Ano ka naman pagpupulungan natin magkakapatid? Pinapunta mo pa ako dito.
Ay di kayong mamanahin nating lupa. Inaantay-antay lang natin si Lips at mm, wala pa.
Lagi na lang naman yung late, ate eh.
Kala mo lagi inapaka ano eh? Importante eh, pa-importante.
Laging late. Laging late. Tapos siya pa ang nangingibabaw mamaya ang boses.
Mm-mm.
Tingnan niyo.
Sadya at kung...
Tingnan mo't ang lupa niyan eh, yung, yung patag, hindi dahilig.
Yung pinakamaganda.
Oo, tayong kawawa dyan mamaya.
Ano ga? Oh.
Oh, iyan pala eh. O, bakit naman late ka?
Ano? Ang dami kong obligasyon sa buhay. Huwag niyo akong paghanapan at kayo na may mga upo lang sa ari. Ang business ko yung naghihintay doon.
Ano po sa ari, kami pagod na pagod dito. Tapos eh. Oh, mag...
Anong pag-uusapan? About sa lupa?
Sa lupa.
Matagal ko nang naipapilis iyan at lahat ng mga dahilig ay inilagay ko sa pangalan ninyo.
Sa lupa daw.
Aba, ang galing.
Wala na kayong mahabol.
Aba!
Wala kayong kaalam-alam na matagal ko nang naipapilis ang titulo ng ating lupa at ipinaglalagay ko ang pangalan ninyo doon sa may dahilig. Ako hindi nyo pwedeng paghanapan at ako ang panganay ninyong kapatid.
Abay, ano ka naman, Ate Lips? Oo, sa dahilig pa talaga ang binigay mo sa aming mga lupa. Hindi ka nanawa sa aming tatlo. Ikaw lagi ka na lang din nagmamataas eh, ano?
Abay, ako hindi makakapayag na sa dahilig mo ilalagay ang aming lupa. Aba, magaling ka pa. Hindi ako papayag. Ikaw na lang lagi ang ano, eh, pinakamayaman ka naman sa amin.
Mas lalong hindi ako makakapayag. Ikaw, Lips, ang kapal na mukha mo. Sasabihin mo pang ikaw ang panganay. Baka naalaman mo, ako ang panganay sa atin at kayong tatlo ay mga kabitla, ay mga anak laang kayo sa labas. Kaya ako ang mas may karapatan sa inyo. Kaya yung sinasabi mong pinapilas-pilas mo yon, pwedeng pwede ko yung patanggal at paalis na at ipapangalan lahat sa akin.
Ako hindi makakapayag. Ano, ikaw ang panganay? Ikaw pa ang pang- mas panganay sa ating dalawa, eh mas may utak pa ako sa iyo. Buhay na buhay pa ang ating magulang, pinaghahatian nyo na. Yun, pinapilas ko na isa-isa. Gusto nyo lang din naman kayo magkalupa, eh di kayo sa lahat isa ang may tabi ng agbang.
Alam mo, Lips, huwag ka magpiling mayaman. Ang ama mo lang naman ay isang hardinero. Nagpipiling mayaman ka diyan.
Hoy, at isa pa! Wag na wag mong mamaliitin ang aking magulang porket hardinero lang siya! Ha? Mag-usap kayo dyan tatlo!
Ay, gayon.
Ibang klase talaga ang kapatid natin ngayon eh.
Sadya.
Sinasabi ko sa inyo, siya na ang late, siya pa ang matapang.
Mm-hmm.
Eh, anong gagawin natin ngayon?
Eh, dahilig lahat ng ating lupa.
Wala na tayong matinong lupa na ibinigay sa atin.
Diyos ko, paano makakapagtayo ng bahay di tagilid? Nangyayari sa iyo?
Oh, anong nangyayari sa'yo, ate?
Ano nangyayari sa iyo?
Tara, sa kwarto, ate.
Tara na, dadalhin ka na namin at kami uuwi na din. Oh, kaya mo pag
<laughs> Mga kapatid, ba't ga naman ang mga sasigip ng mga hinaharap
Kaya mo pag-ate.
Aray ko, nalagpag.
ninyo sa sobrang lalaki?
<laughs> Nalaglag, nalaglag ang dibdib ni ate.
Nalaglag.
Patingin niya.
Yun na.
Nalaglag ang dibdib ni ate.
Nalaglag.
Okay, papasok ulit.
Naapakan ko pare.
Pa- papasok ulit.
Naapakan.
Diyos ko.
Hindi na lang naman.
Pagod, pagod na pagod na.
Hindi na kami.
Nandito nakapasok na kami ha.
Okay, pasok na.
Dito na lang.
Teka, nalaglag na.
Timong kurtina naman, nalaglag na naman. Tapos sabihin na naman na Rachel eh, nalaglag na naman. One, two, three. One, two, three, action.
Patay, may sakit na talaga si ate.
Patay, may sakit pa nga yata ang T V ito.
Patay, ako ano nangyari? Ate, ano nangyari?
Kung hindi ko mahawakan, ba't gaganto ang ating mga dibdib?
Nalaglag. <laughs> Hindi ko rin alam.
Kaunin niyo si Lips.
Eh, ako hindi ko yun kakaunin. Sa tapang na yun, eh, baka ako yung maano lang doon.
Ikaw na lang kahit ikay uubo-ubo.
Ikaw na lang nga. Talaga kami, hindi hindi kami aano doon. Sa mata pobreng kapatid na yan. Siya pa ang matapang, siya na nga ang late. Lahat siya na. Diyos ko, nasa kanya ng lahat ate eh. Alam mo, buhay pa ang magulang natin eh. Hinati niya na. Sasabihin niyang wala.
Nasa abroad laang, pinaghati-hatian na.
Nasa abroad lang ipinaghati-hatian na. Sa dahilig pa ang binigay sa atin. Tabingi na nga ang utak natin. Tabingi pa ang bahay natin.
Paano na magiging anak ko?
Inyo la.
Kung doon sa dahilig.
Inyo lang ang tabingi. Ako hindi.
Pati nakakahiya naman sa sarili mo. Kami nga'y nagmana sa iyo.
Tayo na nga ang pinakamahirap. Tayo pa ang inaano ni Lips.
Matatanggap ko pa kung sinabi niyo ang dibdib natin ang tabingi. Pero ang utak hindi.
Kahit nga nalalaglag na
Kung ano namang pagpapaawa ninyo ang tatlong kapatid ko. Ang mga pagpapaawa ninyo may mga sakit-sakit, may mga telebisyon, may mga telebisyon. <laughs>
Bilis si yun.
telebisyon.
Wag nang tu- One, two, three, go!
Ano mga nababalitaan ko na mayroon daw kayo mga T V? Kala nyo maaawa ako sa inyo? Hindi.
Wala nang itim ang mata. Ikaw, Ate Dor, sabihin mo ay...
Ate, ibigay mo na naman po yung magandang lupa kay ate at ibebenta namin. One, two, three, action.
Ate, ibigay mo na naman po ang, ang lupang maganda at ibebenta namin kay ate.
Wow, nahiya naman ako sa mga dibdib ninyo kung ibibigay ko ang mga magagandang lupa sa inyo. Tama ng dahiligan sa inyo at kayo na may habang buhay mahirap.
Ay, maawa ka naman sa kanya, ate mo, yung T V na.
Anong channel niyan?
Six yata.
Channel six na? Ang lala na, hindi nyo pa pinagamot nung ma- hindi pa malala.
Oo. Ate, ikaw lang ang may pera sa amin.
Abit di nyo nilapit sa akin.
Ay, di kaya tapang mo.
Ako ang mag-o-opera ng baga niyan.
Ma- doktor ka? Doktor ka, ate?
Diyos ko. Ooperahan ko kahit anong gusto ninyo. Nag-aral ako ng ano. Nag-aral ako ng manggamot.
Anong gamot?
Tapal.
Diyos ko po, ay paano pa opera? <laughs>
<laughs>
Pigil na pigil ko aking kalaugan.
Si Elizabeth na himatay.
Uy, uy, biyahe na daw si ate.
Ko ang lalamunan ko muna.
Si Elizabeth na yung matay.
Nalaglag na ng tuluyan ang aking ano, osus.
Si Elizabeth.
O, o, nalaglag na.
Ay! Rinig na rinig ang tawa ko dyan. Tignan mo.
Ba't di pina-opera sa akin?
Maalam ako, nag-aral ako. Sabi natin, Doris ng ano, ng tapal.
Tama.
<laughs>
<laughs> Magtatapal pala. Hindi pala mag-o-opera.
Ikulot yan.
Magtatapal.
Huwag na nga nating tapusin. Hayaan na natin silang mabitin. Ano?
Oo nga.
Ano?
Kaya mo na, tara na.
Ay, tayo paalis na eh.
Tayo paalis na eh.
Ano? Hayaan na nga na?
Kaya na yung mabitin sila.
<laughs> Hayaan na mabitin.
At marami pa tayo.
Oh, yung hanggang sa ano yung arena nakahiga na.
Hanggang nakahiga. <laughs> Hanggang matapos sila kahiga.
Nakahiga na yan.
Tana, tana!
<laughs> Tara na, tara na, tara na tayo.
Tana, tana! Babitin na ang mga manonood. Bahala sila. <laughs>
Bala na kayo mabitin, kayo na lang mag-isip na iduduktong.
Wala na kami maisip eh. <laughs> Dah- dahil wala kaming maisip, tama na.
Nagtatawa na na lang kami, guys.
Kayo na lang magduktong sa isip nyo.
Lugaw, lugaw pa ang aming utak. Dahil kami paalis.